It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta.
Hi guys! Welcome to my YouTube channel again. This is Chit Haber T V. <laughs> Yeah, for today's video guys, dalawa yung nakasalang dyan sa may kalan, pang igado at pang um, ginisang upo, ginisang nga tabungaw, tilutwak tatanga aldaw, mga idol, mga guys, apo. <laughs> So, ayan, magluluto ako ngayon ng ginisang upo at saka igado guys. Uh, ngayon is Wednesday, May fifteen is holiday namin dito sa Hong Kong. Kaya dito kami ngayon sa bahay, hindi kami lumabas, madi kami nga rumwar iti balay. Tadi among ko napanda nag-outing. Instead nga siya iti rumwar, iso dati pinaruwar ko ta gistiak lang ito unag iti balayan. <laughs> Give and take lang yun ba guys? Kaya narinig ko kasi sila na nag-uusap na may iwan raw yung babae at mag-aalaga raw ng aso. At yung lalaki at yung mga bata alis mag-a-outing. Kaya sabi ko naman, ako na lang ang magbabantay sa mga aso at sama ka sa kanila, sabi ko. Tapos sabi niya, okay lang ba sa'yo na ikaw mag- may iwan dito sa bahay? Sabi ko, oo, okay lang. Holiday ngayon. Sabi niya, no, it's okay. Marami pa namang holiday na ako ay makakalabas. Kaya give and take lang yan sa mga amo guys. Diba? Mm. Ganun. So marami namang holiday na nakakalabas ako. Kaya nagkusa akong nagsabi sa kanila na ako na lang ang maiiwan dito sa bahay. So pupunta ngayon dito yung dalawa kong kaibigan, si Ann Loves T V at saka si Baby Tiger Vlog. Kaya yan, nagluto ako ng tabungaw. <laughs> Tabungaw at saka igado, pinagsabay-sabay ko na yan mga guys kasi yung isa kong kaibigan hindi pa raw nag-breakfast. Apo. Kaya yan, pinagsabay-sabay ko nang linuto yung aking igado at saka ang aking tabungaw. <laughs> So, ayan na, ginisa-gisa ko na yung aking karne. Yan, yung pangtabungaw, yung pang-upo, yan. O, kiniwar-kiwar ko yan. Tapos, linagay ko na yung kamatis at kiniwar-kiwar ko ulit. Tapos, doon sa kabila naman, yung pang-igado. O, yan. Tignan nyo guys, nailagay ko na yung kamatis. Tapos, pumunta na naman ako <laughs> sa kabila. <laughs> Yan na yung pang-igado ko guys. O, linagyan ko na siya ng bay leaf. Simple lang yan guys. May konting carrots at saka patatas. So, kiniwar-kiwar ko na naman yung isang kaldero, yung pang tabungaw. So, yan. Nagsalit-salitan na, agsinnumbangiren guys, nga pangkukiwar-kiwaren. Apo. Nagrigat gayam tagluto nga pagsabayem. Kiwar ka nga kiwar, kiwar di bangir, kiwar di bangir, kasjay, ganun. Ay, apo, oh. Sige, kiwar ako ng kiwar dyan, guys. Linagyan ko siya ng bay leaf para pampaalis ng lansa. O, yan. Kiniwar-kiwar ko na naman yung pangtabungaw, guys. O, malapit nang maluto yung kamatis. Hmm, ang sarap niyan. O, ayan. Magkikiwar-kiwar na naman ako dyan sa pang-igado. Yung pang-igado ko, guys, konti lang linagay kong patatas at saka carrots. Kasi yung isa kong kaibigan, si Baby Tiger Vlogs, is ayaw niya ng carrots. Ay, apo, andiyak ammo, dayta nga tao no apay nga haan nga kayat iti carrots. Carrots at patatas lang ang linagay ko dyan, guys. Nothing else. Ay, ganun. <laughs> O, so, ayan, malapit nang maluto yung kamatis niya at kiniwar-kiwar ko na naman. Mm. Apo, ang sarap-sarap niyan, guys. Yung tabungaw, yung upo. Ang sarap-sarap. O, kiwar ako ng kiwar, kiwar ako ng kiwar hanggang mag-brown konti yung karne ng pang-igado, guys. O, yan. Ipinusok ko na yung kwan, yung, um, ano yan, patatas at saka carrots. At kiwar na naman ako ng kiwar dyan, guys. So, mm, hmm. Kakagutom tuloy. Oh. Yan, luto na yung aking kamatis. Kaya pwede nang ipisok yung tabungaw. O, pinisik ko na yung tabungaw dyan, guys. Yan, ganyan lang, napakasimple. Yan. Tagal na rin hindi ako nakaulam ng tabungaw. Mm. Apo. Kiwar na naman yan ng kiwar. O, yan. Magsina, magsinumbangir da, guys. Nga pagkiwar-kiwara. Nagrigat gayam tagluto nga gidanda. Ay, apo.
So, linagyan ko yan siya ng paminta, pampatanggal ng lansa ng karne, pampabango pa yan guys, yung paminta na yan. Uh, tapos, yung tabungaw ko naman, malapit na yan maluto. Hmm, linagyan ko ng konting tubig ang aking igado para maluto konti yung, para maluto yung carrots at saka yung patatas at saka yung karne na rin. Yan. Ang hirap pala pag magsabay-sabay yung mga linuluto guys. So, linagyan ko na siya ng soy para lumasa-lasa yung karne. Um, yan, nagimasen yarns. <laughs> Nagimasen yarns. O, yung tabungaw ko naman, oh. Oh. Mamaya yan, lagyan ko yan ng patis at saka konting asin. Mahilig kasi ako sa patis guys. Kasi ang timpla dito nila sa bahay is pang Thailand. Thailand taste yan sila po. <coughs> Opo. So, ayan guys, habang ako'y nagbo-voice over, nag-iinat-inat pa ako kasi kagigising ko lang umaga. Kaya nag-iinat-inat pa ako ng konti. O kaya yan, kiniwar-kiwar ko na naman yung aking igado. Oh, pag hindi pa ako niyan kontento sa taste niya mamaya guys, marami pa akong ilagay-lagay dyan na condiments. Ayan, linagyan ko na siya ng um, tomato paste. So, lagyan ko ng tomato paste mamaya yan. Marami na naman akong ilagay dyan na kung ano-ano ba hanggang yung gusto kong lasa is makuha ko. Ganun, ay apo. O yan, imekos-mekos lang yan ng konti na naman mamaya. Titikman ko na naman yan mamaya ha, kung ano yung kulang. Tapos maglagay na naman ako ng kung ano-ano hanggang makuha ko yung gusto kong lasa sa aking igado, diba? O kaya kapag magluto kayo guys, sarap-sarapan nyo na, wag lang yung anya dijay, apo, pamekos-mekos nga luto, kanam lagarudan, di ka pa imasan, ganyan. <laughs> So nga nagluto ka, kaimasimon, ganun. O, see, yung tabungaw ko nga nganin maluto. May naghihintay na doon, nagugutom na. Kaya yan, binibilisas-bilisan kong magluto. Linagyan ko siya ng Knorr, pampasarap, pampalasa.
Diba? Ang isang sekreto ng nagluluto guys is yung Knorr. Kaya kung magluto kayo, Knorr, maglagay kayo ng Knorr. Mas masarap ang Knorr kaysa sa Magic Sarap. Mas malasa ang Knorr. Ganun. Oh, lagyan ko na naman ng patis ang aking tabungaw kasi hindi na naman ako kontento sa aking um, timpla sa aking tabungaw. Ganun. Mahilig talaga ako sa patis. O, linagyan ko na siya ng asin. Ng konting asin. Yan. So, mamaya yan guys, luto na. <laughs> Mm, kiwar-kiwar na naman yan kasi nalagyan siya ng patis at saka asin. Ewan ko kung ano pa yung pinaggagawa ko dyan. Buti na lang andyan yung si Baby Tiger Vlog. Sabi ko, tulungan mo ako mag-video doon kasi ang hirap guys kapag nagluluto ka tapos nakahawak ng isang cellphone yung kamay mo tapos yung isang kamay mo is nagkikiwar. <laughs> Nagkikiwar. <laughs> Ay, ah, nagkikiwar, oo, nagrigat. Nagrigat yung nagbibideo ka tapos yung isa nagkikiwar, yung isa naman nakahawak ng cellphone, ganun. O, yan, o, mukhang masarap ng aking igado guys. Hmm, kakatakam. Sarap kaya niyan. Kahit konti lang yung laok-laok niya na patatas at saka yung carrots, ang sarap. Hmm. Nag-uwi pa yung dalawa ng ganyan ulam nila. Ang aking tabungaw naman, ang aking upo is malapit ng maluto. Say, oh, pinag-dance-dance na naman ni Love Love yung aking camera. Kasi siya ang cameraman na dyan. Cameraman, <laughs> cameraman, camera woman. O, yan. Kiniwar-kiwar ko na naman ang aking igado hanggang maluto na yung patatas at saka carrots. Yan. Mukhang sarap na guys. So, <clears throat> yan, tinakpan ko na para mabilis maluto yung patatas at saka carrots niya. Pumunta na naman ako sa aking tabungaw para ikiwar-kiwar yan guys. Kung magluluto kayo ng tabungaw guys, huwag nyo na siyang lagyan ng tubig kasi yung tabungaw, tabungaw or upo in Tagalog, <laughs> in Tagalog, kusa na yan magtutubig. Yes, magtutubig yan yung tabungaw. Kaya huwag nyo nang lagyan ng tubig kasi kapag lagyan pa ninyo yan ng tubig guys, magmumukha na siyang sinabawan. <laughs> Sinabawan. <laughs> So, mas maganda yung, kwan, yung natural na tubig ng upo ang lalabas dyan. Ganun. Kaya kung magluto kayo ng upo guys, huwag nyo siyang lagyan ng tubig. Kasi kusang nagtutubig yan. O, see? Nagbuburok-burok na siya, kaya malapit na yan maluto.
Mm. Masarap na yan kasi meron na akong linagay na patis, Knorr, at kung anong-anong anik-anik na pampasarap, pampalasa sa aming ulam. Oh, kumukulo-kulo na siya. Mm. Daming karne yan guys. Uh, daming halong karne yan. Oh, so pumunta na naman ako sa aking igado para ikiwar-kiwar na naman ang aking igado. So, luto na siya, nagburok-burok na din siya, kaya maluluto na yan. So, ready to eat na yan mamaya guys. Ah, sarap oh, naglalaway ako habang ako ay nagvo-voice over. Hmm. O, see, hindi pa ako kontento sa Knorr, kaya linagyan ko pa siya ng, ano yun, yung seasoning na Knorr seasoning. Oh, pati sa kabila, linagyan ko pa yan siya ng Knorr seasoning. Pero may Knorr cubes na yan sila guys, ha? Pero hindi pa rin ako kontento sa lasa niya. Hanggang di ko makuha talaga yung timpla ng aking linuluto guys. Hmm. Kung ano-ano pa ang linalagay ko dyan para maging masarap siya.
Can I call you baby?
Ganun. Kaya kung magluto kayo guys, huwag lang pamekos-mekos.
Can you be my friend?
Kasarapan na ninyo kasi ulam na din ninyo yan.
Can you be my lover up until the very end?
Kaya, oh, see,
Let me show you love, no, I don't pretend.
pinipress-press ko pa yung patatas kung luto na siya.
Stick by my side even when the world is caving in.
Pero luto na yan. Luto na yan guys. So, thank you for watching guys.
Oh, don't
Babush!
worry, I'll be there whenever.